Hello mga amigo-amiga! Andrea here, your feeling vlogger na affiliate. Today, ibabahagi ko sa inyo ang mga kaganapan sa aking life. Kaya maghanda na sa mga kwentong, well, buhay ko nga pala. Let's G! Hello mga amiga-amiga! Ayan, kakagising ko nga lang ng mga oras na to at eto, nagtatanggal pa ng muta ang inyong amiga. Hala, sige, kay aga-aga naglalampungan ang dalawang ito dito. At ngayon ko lang naalala man sa nga pala namin kaya pala naglalambing yung amigo nyo dyan. Pagkatapos nga ng maikling lambingan, eto nagtiklop na nga ako ng aming pinaghigaan dito.
At
Habang ang nagliligpit ako dito, biglang lumapit itong tiyanak na to na bagong gising lamang.
naalala
Ako nga pala may parcel nga ako ditong halos two weeks ko na rin hindi nabubuksan, kaya ayan for today's video, bubuksan na ng amiga nyo, kaya naman binuhat ko na tong kapatid ko papunta sa labas ng bahay para nga makapag-video-video ako sa labas dahil doon ay maliwanag. At umalis na nga rin dyan ang inyong amigo para sundin ang kanyang papa dahil nga mag-aayos na naman sila nitong aming bahay.
every
Every time po talaga na nakikita ko ng kapatid ko na nagvi-video, eto tuwang-tuwa siya palagi at todo hi siya dyan sa video. Akala ko nga ang parcel ko na ito ay wipes, yun pala ay mga pads. Limang pirasong packs ng pads galing kay TikTok.
ang
Akala ko nga po kaparas lang siya ng mga pads na nabibili sa tindahan pero hindi, napakaganda niya. Ultra thin pads, as in manipis po talaga siya with wings na, kahit manipis with wings at absorbent at hindi talaga kayo matatagos dahil napaka-safe niya gamitin.
dapat
Pala binuksan ko na nga ito nung dumating pa lang sa akin dahil kailangan na kailangan ko to ngayong buntis ako.
ang
Akala ko noon kapag buntis na hindi ka nagagamit ng mga pads pero hindi, gagamit pa rin pala mga amiga. Dahil nga mga amiga ko kapag buntis, syempre wiwi ng wiwi kaya kailangan talaga magsuot pa rin tayo ng pads para hindi mabasa ang kaneme. At para hindi na rin tayo palit ng palit ng underwear mga amiga ko. Sobrang mura niya lang mga amiga ko. Lalagay ko yung link sa baba kung saan makakabili. Hala siya, nagbenta pa talaga. By the way, maganda talaga siya mga amiga ko. Kaya mag-order na lang kayo kung gusto niyo. Nasa baba yung link. Pagkatapos kong ma-open yung aking parcel mga amigo-amiga, eto. Oras na para mag-inom ng mainit na tubig.
yes
Yes mga amigo-amiga ko, you heard it right. Mainit na tubig lang yung kinakape ko sa umaga. Pang three days pa lang pala. At itong kapatid ko, siya ang umiinom ng gatas. At pinapares ko siya dito sa kamote na nilaga pa kagabi. Kaya naman po talaga mas mainit pa ang ulo ko dito sa kamote na to. At pagkatapos ng umagahan, ano pang sunod na gagawin? E di maghugas ng sandamakmak na hugasan simula pa kagabi. Nakakahiya naman kasi kay mama kung siya pa maghuhugas nito. Aba ng mga oras na to, nagpapakain siya ng kanyang mga alagang baboy. Kasama na din yung alaga kong baboy, siya na nga rin nagpapakain dahil halos iisa lang o magkakatabi lang naman ang mga kulungan.
yes
Mga amiga-amiga, may hiya pa naman ang amiga nyo. Kaya ayan, naghugas-hugas na muna ako dyan for today's video. Pagkatapos ko nga maghugas sa kapangalan ko, nakaisip na maghilamos dyan para matanggal yung mga tira-tira ko pa dyang muta sa aking mata. At syempre pagkatapos ko maghilamos, uminom na nga rin po ako ng vitamins ko dito.
dahil
Dahil nga ang goal ko ngayon ay huwag tatamad-tamad, eto dumiretso na nga ako dito sa may ginagawa naming bahay para nga makapagtanggal ng ilang mga basura.
tinanggal
Tanggal ko na nga muna yung mga kalat dyan na hindi nagagamitin at hindi pa rin naman ako makakapagwalis dahil nga maputik pa rin yung lupa. Mahirap pa rin magwalis niyan.
mag-aalas
Sabi na nga rin ng umagang ito, wala pa rin nakakabalik yung nagsundo. Dahil nga meron daw L T O sa daan at hindi siya maka, ah, tawid.
Wala nga kasing dalang helmet yan, kolorum ka ngayon. Pagkatapos nga ng ilang minutong paglilinis ko dito, umuwi na nga rin ako doon kila mama para nga mag-asikaso ng aking gugulayan for today's ulam. At maya-maya pa nga raw ay dumating na yung father-in-law ko at sumakay na nga lamang siya ng skate dahil nga hindi siya masundo ng aking partner.
Akala
Akala ko nga talaga hindi makakapagkumpuni ng bahay sila ngayon dahil nga hindi nasundo ng partner ko ng motor yung papa niya. Pero thanks to God kahit tanghali na eto, makakapagkumpuni pa rin sila ngayong araw.
Kaya
Kaya naman dahil makakapagkumpuni sila ng bahay ngayong araw, eto yung aking gugulayin.
The
Three little squash or smash. Ay basta, magugulay ako ngayon ng kalabasa at aking gagataan at sasahugan ko ng sardinas. At fast forward mga amigo-amiga, tanghali na, eleven fifty na nga nang madalan ko ng pagkain dito sa kanilang ginagawa itong aking partner at ang kanyang papa. At ayan, gutom na gutom ang amigo nyo dahil wala pa yan kain ng umagahan.
Pa. Ma.
Maaga ba naman umalis para magsundo pero hindi nakabalik ng maaga, kaya ayan, gutom na gutom ang person.
At
Siyempre mga amigo-amiga ko, pagkatapos nilang kumain, ako naman ang kakain. Kasabay ko dito kumain sila mama.
At
Siyempre mga amigo-amiga, habang kumakain hindi dyan mawawala ang chismisan. Kaya naman habang kumakain kami dyan, todo chismisan kami ni mama at nakadalawang sandok pala ako ng kanin, napakadami. Uy buntit, ano ka ba, mag-diet-diet ka na. Super lakas mo kumain ng kanin. At eto na nga mga amiga-amiga, pagkatapos nilang kumain, pinagpatuloy na nila ang kanilang ginagawa. Naglalagay na sila ng bubong dito sa may aming kusina na ginagawa. Kaya naman talaga matagal siya matapos dahil dalawa lang talaga yung nagtatrabaho ng bahay namin.
Habang
Habang sila nagtatrabaho dyan, eto ako panood-nood lang sa kanilang mga ginagawa at wala naman talaga akong maiaambag dyan. At maya-maya pa nga, eto meron na nga akong naiambag. Ipinasok na nga namin dito sa loob ng bahay yung iba pang mga gamit na nandun sa may dati naming kusina. Dahil nga gigibain na nila ito.
Tatanggalin
Tatanggalin na nga dahil nga nakakasagabal nga ito sa kanilang tinatrabaho. As you can see mga amigo-amiga, sirang-sira na talaga yung dati naming kusina. Tignan nyo naman, o diba?
Wala
Wala na nga pong laman yung mga kahoy niyan at kinain na ng anay. At tumutulo na nga rin po yung bubong niyan.
Maya
Maya pa nga po mga amigo-amiga, umuwi na nga muna ako doon kila mama para nga magluto ako ng kanilang merienda. Ay este merienda namin, syempre ako magluluto. Kasali na ako sa meriendahan. Ang pinakamalaking ambag ko talaga dito ay ang pagluluto at nagluto na nga ako ng merienda naming pansit.
Bali.
Isang kilo nga yung binili ko pero kalahati lang yung niluto ko ngayon dahil yung kalahati bukas naman, tipid-tipid din pag may time. Uy! At syempre pagkatapos magluto, eto kakain na ng meriendahan at kahit talaga sobrang sakit ng ngipin ko dyan, sige kain pa rin. At dahil nga tunay na yung sakit ng aking ngipin, mga amigo-amiga, hanggang dito na lang muna ang ating video for today's. Bukas na lang ulit. Para sa mga kapwa ko content creator na nakaabot hanggang dulo nitong video, ayan, mag-comment lang kayo dyan sa baba at susuportahan ko ang inyong mga accounts or mga channel. Bye!